So, sarap magiga-iga.
Ito, nahiga dyan si Jason kanina eh.
<laughs> Ha? Dito?
Nahiga si Jason kanina.
<laughs> Sana naman mag-ski. Mag-snowboarding eh.
Kunin ko. Yeah. Wow! <laughs>
What's up you guys? Welcome back to another episode of Batang Marino. So pagkatapos ng ating mga trouble sa makinarya, dito naman tayo sa taas ng ating funnel. So dito tayo ngayon sa tambutso ng ating makina at dito tayo ay maglilinis. So dito sightseeing muna tayo guys. And here we are again, another trouble sa makina. So another tagas na naman sa ating mga pipings sa sobrang lamig. So nasira na naman yung packing sa mga flanges natin ng freshwater. Actually guys, habang naglilinis kami nito sa taas ng funnel ay nag-alarma yung ating bilge well alarm. So nung na-check namin yung aming bilge well, so puno na ng tubig yung aft bilge well. So ayun, nakita din namin tong sumisirit. Ito yung cause ng alarma guys. So pumunta yung tubig sa ating tank top, no? So ayun, nalaman namin may tumatagas. So na-isolate kaagad, tsaka yun, tinakpan ng timba na kalahati para hindi tumalsik sa mga motor. So ito pala guys yung ating bilge well, no? So yun sa baba. So may isang kanal yan na maliit, no? Pag napuno yan, may sensor yan na meaning may tumatagas sa makina. So yan yung mga early detection yan guys. So swerte pa din kasi hindi natalsikan yung ating lube oil pump motor, no? So sobrang laki yan. So
At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay huwag mo itong kalimutan i-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads natin. Follow mo na rin ang ating FB page para sa mga karagdagang Marino contents tulad nito.
At ayun na nga, pagkatapos ma-rectify yung leaking sa ating sumisirit na tubig doon sa tubo, ay ito na nga, nag-happy-happy kaming mga batang marino dito sa barko. So minsan lang to maka-experience ng snow kasi wala dito sa atin eh. So picture dito, picture doon, katuwaan. At ayun, sulit na sulit talaga guys. Kaya pag may snow, sulitin na agad. Ayan, nag-jump shot pa nga at inulit pa nga. Yan, isa pa. Actually guys, yung mga kasama ko dyan, mga opisyal yan na junior officers natin. At ayun, pagkatapos ng trabaho, konting katuwaan lang.
Nangyari na naman guys, 'di ba doon sa nakaraang araw sa steering gear sa Hypermist, kaninang umaga naman guys, pumutok na naman freshwater line sa baba doon sa may tank top. Banda siya sa freshwater line service papuntang flywheel, no, nandoon sa baba. So gasket ulit, hirap, hirap. <laughs> Takbuhan na naman, may bumaha, nag-alarma yung bilge well, no. At least aware tayo na may bumaba na doon sa may tank top natin, yung bilge well nag-alarma. So tumakbo kami doon, yun pala may tumatagas na ng freshwater. Ang kinakatakutan namin kanina, tumalsik yung tubig sa motor ng lube oil pump. So tumatakbo pa naman yung lube oil pump. So yun yung <laughs> kinakatakutan namin kanina. Buti naagapan agad, tinakpan lang namin ng half bucket na nakita namin dun sa baba. At least hindi masyado nabasa yung motor. I hope pag tinesting bukas yun, hindi mag-low insulation. Yan, pinatuyo lang namin kanina yun. So yun guys. Tapos yun, nagpicture-picture lang kami kanina doon sa labas after ng work, no? So sinulit natin yung snow kasi baka daw papasok namin sunod na araw at mawalan ng snow sa kubyerta. Days 5 and 6 na tayo guys ngayon. So day 5 wala naman tayo masyadong trouble. Tsaka day 6. Sunday naman guys. So pahinga konti, konting trouble lang. So ngayong araw, <laughs> birthday din natin guys. So salamat sa lahat ng bumate. Late upload na to guys. <laughs> Tapos tingnan natin guys kung anong handa ni Mesman doon bababa. So 5 minutes lang kabababa na ako para ko mag-dinner. Tingnan natin kung anong handa niya doon at kung ano ang handa ni Mayor. Tara guys, base muna tayo. Ay, Keiko.
Blow na, blow na, blow. May picture na.
Ay, ay.
Blow, blow, blow. Blow, blow.
Thank you, sir. Thank you sa cake.
Okay.
Yes.
Blow kunwari. Huwag yung blow job.
Blow, blow. Ay, ha?
Record. Bakit record?
Naka-video, sir.
Ah, ayos talaga.
Video mo yan kasi ano yan eh, Batang Marino yan eh.
Thank you sa ating masisipag na kusinero at si Mesman sa pahanda. May pa-cake pa nga. Ayun, hiniwa na natin para matikman nyo naman ang hiwa ko. Ayun, nasa labas na naman tayo guys. At mag-rectify na naman tayo ng trouble dito. So magpapalit na kami dito ng ilaw ni na third engineer. Ayun, dito man tayo sa up guys.
Busted yung mooring yung ano natin. Isang ilaw dyan, no. Ako sa bridge. Okay. Channel 2. Oh, nag-ice. Uy, may sulat na, oh. Ano yan? Tingnan nyo, sulat. Ah, grabe. Ano yan? I love you, Mommy and Bill. Ayos talaga, I miss you. Sana all. <laughs>
Sir, anong ilaw yung busted sa?
Pa-on mo na lang lahat. Yan, busted.
Anong ilaw yung busted sa?
Grabe yung ice. O, yung mga dala natin. Ito muna. Kala mo may ski.
Okay, Roger, sir. Forward.
<laughs> Merong ano, merong eyeglass.
On na lang ako lahat ng ilaw, sir. Nakakita na.
Ah. Ice. Umambon guys. Ano, wala dito?
Wala daw, sir.
Ayos na yan. O sige, forward. Ano, hindi lang pala na ilaw. Isang anchor light. Yan. Snow guys. Punta tayo sa proa. So, may ano pa oh, ambon-ambon. Dito yung walang ano, masi engine room to eh, mainit. Natutunaw, walang ice. Oh, tapos paglampas mo dito sa akomodasyon, ice na. Oh, ice talaga oh. Nga ice. So, sarap magiga-iga.
Nga, naiga dyan si Jason kanina eh.
<laughs> Ha? Dito?
Naiga dyan si Jason kanina.
<laughs> Ayos talaga. Maambon pa. Ito. Pinailaw mo lahat. Ha?
Baka sayang yung mga apakan ba?
Yung ano? Yung apakan. Uy! Aeroplano. You know?
Pauwi na. <laughs> Pauwi na guys. Punta tayo sa may ano, doon sa taas ng bundok, mag ski tayo doon. <laughs> Snowboarding. <laughs> Snowboarding. Yan na, pinapala nila guys. Kunti lang pinala nila. Tuloy pa rin yung ambon eh. Oh. <laughs> Lagyan na lang ng daan. Madulas. <laughs> Nagmo-moisture yung eyeglass natin guys. So, mas kala mo naman mag ski, mag snowboarding eh. Mamaya guys, picture tayo. Trabaho muna. <laughs> Nag-slide si third oh. Yan guys, yung ilaw mamaya sa taas. Yan, may love light na basta daw. Ah. <laughs> Guys na guys. Dala natin to. Electrical na type. Oh. Niebe. Niebe is real. Oh, may busted na. Nakita na na trabahuin. Ayun o, dalawa. Ayun, ito. Hindi na ilaw. Tapos yun o. Sa number 1 ka gold. Yeah, si step up sa din. Boy, sit up. Yan guys.
Ah, lakas ng ulan.
Ayos talaga oh.
Kita yung isda, sir.
Oo.
Sabi ko.
Kita.
Ano?
Oh.
Oh.
Oh, grabe. Uwi ka pa niyan? No.
Canadian na, Canadian.
Ah. Yan. Sana all. Screwdriver meron.
At inubos na nga natin yung mga ilaw ng mga busted lights na pinagpapalitan na natin at dito na tayo sa proa. So ganda ng view. So another akyat bahay na naman tayo guys.
Ilan na? Tatlo na basta dito, Derd ah. Nagdala ka ng maliliit. Sa gilid, tsaka harap. May dala ka niyan, wala? Meron, sige.